Diba? Pero never kong sinaktan si Emma.
Mark, kung maririnig mo man to, wala tong halong ka plastikan. Pare, mag-ipon-ipon ka na ng pera.
Gusto nyo tuluyan namin si Unicorn. Kasuhan, ganyan yung gusto nyo sa vlog nyo. May mga kasuhan na mangyayari, may mga kasuhan na magaganap. Kaya nyo ba?
Trending ngayon sa social media. Antonette Gail, emosyonal nga dahil sa sinapit ng kanyang kapatid na si Emma. Matatandaang kamakailan ay tumitindi nga ang alitan sa bagong episode ng reality show ng Grace Family, kung saan humantong na sa sakitan si Unicorn at Emma. Nang mapanood ni Antoinette ang video na kung saan sinasaktan ang ate niya. Dito ay hindi mapigil ang mapaiyak ni Antoinette dahil sa sobrang awa niya sa sinapit ng kanyang kapatid. Dito naman ay nag-udyok si Whamos Cruz na paalisin na si Emma sa Grace Family, dahil hindi na umano tama ang mga trato nito kay Emma. Nakausap kasi ni Antoinette si Emma at dito na inihayag ni Emma na hindi nga maganda ang pangyayari nila sa loob ng Grace Family at nahihirapan na umano siya. Hindi naman umano papayag si Antoinette na sasaktan lang ang kanyang ate Emma. Kaya ngayon ay kinausap na ni Antoinette si Emma para paalisin sa Grace Family. Dagdag naman ni Antoinette, sobrang sakit umano para sa kanya nang malaman na sinasaktan ang kanyang ate Emma ng ibang tao. Dito naman ay kinausap din ni Mama Marie si Emma para tulungan ito. Dito ay may pahayag naman si Whamos Cruz tungkol sa Grace Family. At hinamon na kakasuhan si Christian Merck Gray. At kinausap ito sa telepono. Saad pa ni Whamos, never niya umanong sinaktan si Emma. Saad pa niya, ginagamit umano si Emma at sasaktan para mag-viral umano ang kanilang reality show. Pakiusap naman ni Whamos Cruz, wag na umano iduwit si Emma kung gusto ni Christian Merck Gray na mag-viral ang kanyang reality show. At kung hindi umano tatanggalin ni Merck si Emma sa reality show, handa umano magsampa ng kaso si Whamos. Dito ay lakas loob na hinamon ni Whamos si Merck. Nagsalita si Whamos Cruz at Antoinette Gale sa loob ng Toro family. At sadya umanong imbitahan sila ni Toni Fowler para maglabas ng pahayag para kay Emma. Dito ay inihayag ni Whamos Cruz na handang tumulong ang Toro family para mailabas ng Grace family si Emma. Saad pa ni Whamos, bakit umano pinagdiinan ni Emma ang sarili niya sa Grace family na sa halagang limang libo lang umano ang bayad sa kanya at magawa pang sasaktan sa loob ng Grace family, na meron naman itong Facebook page na mayroong isang milyong followers? At kaya naman umano ito kumita. Nanawagan naman si Antoinette na naging emosyonal at inahayag ang araw-araw na pag-aalala sa kanyang ate Emma. Saad pa niya, hindi na umano siya nakakatukog sa kakaisip sa kanyang ate Emma matapos mapanood nga ang video na sinasaktan ito ni Unicorn. Dito ay handa umano silang magsampa ng kaso. Dito ay sinabihan ni Whamos na mag-ipon na ng pera si Merck dahil kahit ano umano ang mangyari ay itutuloy ni Whamos at Antoinette ang isasampa nilang kaso.